Braso, nasa spot na po tayo. Di sana ako magkukuha ng video muna dahil sa malakas yung ulan. Pero ito hindi pwede natin palampasin. Kailangan makita nyo yung ganito, ganitong eksena. Ito ay nasa boarding house natin. Ayan po, nasa labas yung alimango. Talagang umangat siya sa tubig. Ganyan yung ginagawa nila kapag ganitong matabang na yung ano ng tubig sa butas, lumalabas sila. Ayun sa may ano, sa may entrance ng butas, napakalaki. Lapitan natin kung papasok siya. Talagang napaka malaking alimango ito. Ayun, ay pumasok. <laughs> Ayos mga kabraso. Meron na rin akong huli dito mga kabraso. Unang huli natin doon sa may sapa, sa butas din. Ito ay ibabalik ko na yung cellphone mga kabraso dahil sa ano ng ulan. Mahirap na. Pinakita ko lang. Ito yung malaki nating ano sa bulik to. Iwan ko lang kung bulik yun. Parang purple crab na malaki. Napakalaki din. Kunin natin. Mga kabraso, ten twenty-one na. Ayan. Di pa lang ano, saglit pa, kunting oras lang yung dumaan at katitila lang ng ulan. Ayan. English. <laughs> Dito mga kabraso, nakakita na tayo. Nakakita ulit tayo dito sa kabilang pisngi na to. Simula doon sa ibang spot na naman to, pero dito pa rin sa area. Kanina doon sa malapit sa barangay. Ngayon tumawid tayo. Pero tayo lang, naglakad lang, yung bangkaan doon kasi bus. Meron dito, nagpapahinga lang sa ilalim mga kabraso. Ayan, nilinisan ko na. Ayan. Talagang mahirap siyang makita kung ano, dadaanan mo lang talaga ito kung kasi nasa ilalim. Ayan o. Ganda ng pagkalubog. Ah, lalaki. Malaki ito, malaki. Mayroon doon pinagpahingahan sa kabila. Yun yung sinilip ko kanina. Yun doon. Saktong aalis na ako doon. Pag likong ganyan, nasipat ko sa ilalim. <laughs> Ayos. Kunin muna natin mga kabraso.
Braso, nakauwi na tayo. Napakaalon. Ayun, bali nakaano rin tayo ng tatlo, kaya lang yung isa reject, yung isa naman pulyo. Maliit yung isang sipit. Yung huli yun ma uh, malaki. Dalawa parehas malaki. Tsaka nakabili rin ako ng isda halagang singkwenta pesos. Dilis. Dami.
Nga may kala.
Yun mga kabraso. Ito na pala yung huli natin. Okay. Ito yung huli. Aray. Yan. Good size. Malapit sa isang kilo. Ayan. Bago na naman. Ano pa? Ano bago? Ito nga pala yung ito yung nasa butas na pumasok ay napakalaki. Akala ko ay bulik, parang bulik. Ay, bulik nga. Lahi lang. Bulik. Napaka-season lang. Oo nga mga kabraso. Bulik nga. Sobrang season lang. Siguro magpapalit ito. Ito baka umabot sa isang kilo. Try nga natin. Ito. Isang kilo nga. Isang kilo, isang guhit. Sana lang i-okay ito sa anong bulik. Sa primera klase. Pag ganito kasi, bawas din to. Tanda. Hmm. Magpapalit siguro to. Kaya pumunta sa ano, ibayin. Yan yung nasa butas na nakalabas siya. Ito nga pala yung una kong nahuli na hindi natin nakuhaan. Ito ay nasabitan, nabali. Pulahan, isang pulahan. Mahigit is, ma, mahigit kalahati. Bali oh. Iluluto na lang to.
Maligo na tayo. Maraming salamat.
Di na, di na.